Hello mga kaitlog, ay mga kabampi vlog. Luluto tayo guys. Alam niyo kung ano iluluto natin for today guys. Napakasarap. Ulam ng pangmayaman. Mayaman lang ang nag-uulam nito guys. Mayayaman. Kaya guys. Iluluto na natin guys yan doon. Kasi alam mo naman ang mayaman, hindi gumagamit ng gasol. Kaya guys, ang ating video for today. Sabi yan. Napakasarap na tuyo guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na tuyo guys. Ulam ng pangmayaman. Kaya na kayo guys. Napakahirap lutuin ito guys. <laughs> Pagugulungin lang natin to sa mantika guys. Konting halo lang. Then, luto na. Guys. Nakita niyo ba guys yung hacienda na pinagagawa ko guys sa California guys? Pinagagawa kong hacienda guys sa California. Sinisimulan ko ng paggawa guys. Yung hacienda ko sa California guys. Pinapatag ko na guys. Kaya tulungan nyo ako guys. Bili na kayo sa TikTok TikTok. Tapos panoorin nyo ang aking video at subscribe nyo ako. Subscribes. <laughs> Like and share. Kaya guys. Yan nyo ako guys. Ito na yung aking pinapagawa na hacienda sa California. Tulungan nyo ako guys. Makita nyo na. Pinapatag ko na guys. Sinisimulan ko na guys. Paggawa. Patag na yung ano eh. Sa LA, California. Kaya guys, subscribe nyo ako. At sa TikTok, TikTok, Tok. Bili kayo ng aking showcase para dagdag din yan para sa pagpapagawa ko ng aking hacienda sa California. Papaayos na rin ako ng ngipin guys. Ito eh. Tagal ko na, papapalitan ko ng gold. Kaya balik tayo sa ulam. Ito yung ulam for today. Anim na tuyo guys. Pagugulungin natin sa kumukulong mantika. Gugulong. Gugulong siya sa mantika guys. Pasensya na kayo dito ay madilim sa amin. Kaya kailangan pa ng ilaw guys. Kaya makikita niyo may ilaw. Bukas yung ilaw. Kahit na hapon dito guys. Gabi. <laughs> Talaga pag mayayaman guys. Pag mayayaman. Ganun talaga.
Guys. Kaya kayo na lang ang mag-adjust. <laughs> Ayan nga, ano, sisimulan na natin guys. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. At tayo ay pupunta na dun sa aking magic cooking. Hindi naman ako nagluluto sa SUA kasi pag mayaman yan. Pag ano lang yung mga SUA. Sa kalan di usok. <laughs> Kalan di usok ko guys, eh doon ako doon sa kalan di usok. Eh, mabilis lang guys. Nakakwento na naman ako guys eh. Sa bagay maaga pa na. May konting oras na. Ang aking pag luluto sa kalan di usok eh aking papakita sa inyo kung paano natin pagugulungin yung tuyo dun sa ano, sa kawali na walang kauling-uling. <laughs> Guys, ay, subscribe nyo kasi guys, subscribe nyo. Pati nga pala yung YouTube ko guys na umaangat na. 12K <laughs> ay 23K followers. Guys, bisitahin nyo na rin, subscribe nyo na rin guys, para tayo makapagpatuloy na sa pagpapagawa ko sa California. <laughs> Pinapatag ko na yung ano eh, yung sahig doon sa California guys, para na doon na tayo manirahan. <laughs> Sasama ko kayong lahat <laughs> guys. Guys, sa ano, California. Nga tayo guys ay pag ano natin, pagdasal natin ang California, naway hindi siya pabayaan guys. Kung ano man silang nagawa kasalanan eh, yun ay patawarin na. Hindi naman lahat eh guys. Sa lugar may makasalanan. Kagaya ko makasalanan. <laughs> Okay, balik tayo sa aking lulutuin guys. Napapahaba ang aking kwentong walang kwenta. Kaya ngayon guys ay pupunta na tayo sa labas ay kasi ang aking lutuan ay nandun kala Lola. At <laughs> magluluto. Kaya ako'y magpapalipas na ako ng isang oras. Kaya bye muna. Pero hindi ako napapakita sa inyo kung paano ko pagugulungin ang
Tara guys, bago ka magsalang dito sa ating pangmayaman na salangan eh, kailangan nating ayusin muna to. Tanggalin muna natin itong dito sa ating pangmayaman na
Mayaman nga.
ayan, salangan.
Wala nang laman yan.
Ito nga pala ang aking lola. Magagala naman daw siya. Mga mayayaman talaga eh, mahilig maggala. Napakita ko rin sa inyo yung ano, yung pangmayaman na ulam na 6 na pirasong tuyo. Yan ang ating pagugulungin sa ano guys, sa Kumukulong mantika. Pagugulungin natin. Saan kayo pupunta?
Punta ko sa barangay.
Ay. Ito daw si Lola sa barangay at maghahanap ng iba barangay. <laughs> Ah, guys, ito akin muna ito ano guys ha. Kasi na kayo guys, aking ayos na ito ay atin na. Ayan guys, nasibak na rin natin yung ating panggatong guys. Oh. Makita nyo naman. Ligit na ligit yan guys. Oh. Sibak na natin guys. Makakaluto na ating pagugulungin na pangmayaman na tuyo. Papalingas na tayo guys sa ating pangmayaman na salangan guys. Ha. Isa na kayo sa naiyak. Yung lighter ko guys. Ang malakasan. Guys. Ah guys, ang lakas ng apoy ah guys. Ayan. Lakas din ang usok. Sabi ko sa inyo guys. Ah guys, sasangag ko na rin yung kanin guys. Mga pang mayayaman na. Ito guys. Pang mayaman na tuyo guys. Hindi pa pala mainit eh. Pang mayaman to guys. Ah, guys, lalagyan na natin yung tuyo natin pag mayaman guys. Ngayon, mag-generate tayo mag ano guys. Magsasangag din tayo guys. Sa pinagano natin ng tuyo guys. Baka hindi mapanis yung kanin doon guys. Hindi sasayang yun guys.
Guys, napakasarap niyan, guys. Talagang mayaman lang ang nakakain nito, guys, eh. Oh. Oh, amoy pa lang, guys. Kung maamoy nyo, guys, naamoy ko. Napakabango. <laughs> Guys, pagugulungan na natin, guys. Pagugulungin na natin yan, guys, ah. Para pagulungin ng tuyo, guys, ah. Ang ganyan lang, gugulong-gulong lang sila, guys. Ay, kaya lang, nagugulungan din tayo. Matilamsik pala ito, guys, eh. Ay, matilamsik, eh. Paano natin pagugulungin ito yung natilamsik, guys, ay? Teka lang, guys. Natin, guys. Sigurado ko di pa kayo nakakain ito, guys. Mayaman to eh. Sinangag sa pinagulong. <laughs> Kakaiba, guys, kakaiba. Tuyo, guys, yan. Legit na legit yan, guys. Sinangag sa ano, pinagulong na tuyo. Ayan. Recipe. Kain na tayo, guys.